Hello mga guys!
Nagalaw kasi ito.
Nagalaw ba siya?
It's me, Ka Mean Vlog. So guys, andito kami ngayon ng aking asawa.
Pag mga mag-jogging-jogging, wala siya, wala silang ano ah.
Ayan, at sumama ako sa kanya. At dito kami nakapila ngayon sa F C F dito sa paradahan nila.
Jogging tayo dito. Circle tayo Miyerkules. Ay, ay Martes, bukas.
At dito ay meron mga pasahero. Ayan, pila-pila lang tayo guys.
Miyerkules pa naman kami abutin tayo.
At next naman kami
Miyerkules ba?
Oh.
At
na sasakyan ng pasahero dito sa aming
Agad doon ng
oo nga pala.
tricycle. Hindi naman ako araw-araw sumasama dito. So ngayon ay alas siyete na ng gabi,
Ako mga videoan mo, nagtatawa ko ng pasahero.
Sige, sige.
mga alas otso, ayan, uuwi na rin ako. Isang oras lang ako guys na magbabackride sa aking asawa. At dito nga ay tumatawag siya ng pasahero. So ayan, at dito sa paradahan na ito ay merong talagang nag, meron talagang dispatcher dito.
Payatas, Navotas, Veritas, Tamaro, Dalia, Mariam. Fairview, Fairview, basta Fairview. Fairview, Makati, Alabang, Parañaque. Payatas, Navotas, Veritas, Tamaro, Dalia, Mariam.
Ayan nga, at meron na tayong pasahero.
Saan po sila? Po?
Ayan. At larga na tayo. Ihahatid natin sila sa kanilang uuwian.
Video ka?
So ayan guys, at hinahatid na nga namin ang aming pasahero sa kanilang, ah, pag-uuwian. At dahan-dahan lang tayo dito sa ating pagmamaneho. Ayan, at ang kagandahan nito ay Huwag tayong magmadali dahil mahirap na kapag magmamadali tayo. Ingat-ingat tayo, tayong mga kapwa, mga driver. Dahan-dahan tayo dahil at dahil nakasalalay sa atin yung buhay nila. Ayan, at ibaba na namin ang aming pasahero. Thank you. Ayan, at nakabayad na siya at kami ay larga na naman. O ayan guys, babalik uli kami sa aming paradahan para pumila na naman at makakuha ng ating pasahero.
Ito na yung jacket mo.
Yan. Yan guys, ang mga driver, ah, magtatyaga or nagtsatsaga sila na mag-antay ng pasahero. Sabi nga pag may tiyaga ay may nilaga.
Down. Fairview, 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 Fairview. Camaro Consol B O A Police Spirit Republic Terminal. Dahil Payatas na Butas, Veritas. Butas, Veritas, Payatas, Tabitas. Matastas.
Ayan nga, at sa mga ka-driver ng aking asawa, kahit maulan o umaraw ay andyan sila na naghahatid ng mga pasahero.
Camaro, Camaro, Dalila, Mario. Sago.
Ayan nga, dito tayo at meron na tayong sakay. Ihahatid na naman natin ito guys sa kanilang pupuntahan.
Ah, aga pa.
Sipag-sipag lang tayo at ga-, para sa ating pamilya. Yan, sa mga may pamilya ay talagang nagsisipag ang mga ka-driver. At dito nga guys ay hindi ko na nakita or pinakita sa inyo na naibaba na namin yung pasahero. So ayan, pabalik na kami ngayon sa aming pilahan uli. Ayan, at tuloy-tuloy lang tayo guys, huwag tayong susuko. Siguro pag naka isang hatak na lang ay uuwi na rin kami. Ayan, at bibili na rin kami ng aming uulamin ngayong hapunan na ito. So ayan nga, at tuloy-tuloy pa rin tayo.
Init.
At di nga rin nagtagal ay kailangan na rin namin na umuwi. Ayan, bumili muna kami dito bago kami umuwi. Ayan, at pili-pili tayo rito para magpaihaw. Ah, ayan. Paihaw tayo sa ating ulamin. Ayan guys, marami ritong pagpipilian.
So ayan nga, may bumili rin at dito nga ay tinutuno na ang aming napili na bibilhin. At hindi rin nagtagal ay inabot na rin sa amin yung aming binili.
Yeah.
Ayan, at kailangan na rin namin umuwi. Ayan, at nakabiyahe na rin kami at ngayon ay pauwi na kami. Ayan, at kailangan na rin namin kumain. At ayan guys, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.